Ayan mga kanoypi, nakabit na natin yung isang area na yan. Ayos na. Dito naman tayo sa pangalawa, tapos pangatlo. Lalagyan natin lahat yan mga kanoypi para hindi masyadong mainit dito sa kulungan ng manok. Yan yung goal natin ngayon mga kanoypi, di ba? Alright. What's up mga kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Nandito tayo ngayon sa kulungan ng aking manok. Dito tayo magtatrabaho ngayon dahil kuding ni Mia. Wala munang pasada vlog content na mangyayari. Bali, may insulation dito na natira yung ginamit namin dyan sa bahay. So, ito mga kanoypi, ilalagay natin dyan sa sa loob. Ilalagay natin dyan sa may yero dahil kahit mataas na yung yero dyan sa kulungan ng manok, mainit pa rin yung dito sa may looban niya. Kaya sakto naman na may natira sa insulation na foam. Yan yung ilalagay natin ngayong araw ng Miyerkules mga kanoypi. So magpapakain muna ako sa aking mga alagang manok, magbibigay ng kanilang inumin, tapos saka tayo magtrabaho dyan. Humiram na rin pala ako ng hagdan para may tungtungan ako. Ayan. Pasok tayo dito sa kulungan ng manok. Ayan. Nakapag-drop na yung yung ibang manok ng kanilang itlog. So mangingitlog pa sila mga kanoypi. Ayan. Maaga pa naman eh. Ayan. Marami pa naman silang tubig, pero papalitan na natin yan mga kanoypi. Ano? Dito kumpleto na yung itlog nila eh. Ayan. Bali, kagabi, binigay ko na rin yung yung nabili kong vitamins nila, yung Sisical powder. Nandito mga kanoypi.
Ayan. Yan yung binigay ko na vitamins nila kagabi. Pampatigas ng shell ng kanilang itlog dahil mga nakaraang araw, yung itlog nila malambot mga kanoypi. May mga ilang manok dyan na nangitlog ng malambot. Yung iba nabasag dahil nahulog na lang mga <laughs> kanoypi. Kaya nagbigay ako kagabi ng Sisical powder, hinalo ko sa pagkain nila. Alright, hopefully na tumigas yung mga itlog na nila. Okay mga kanoypi. Marami pa naman silang pagkain, yung iba. Ayan. Siguro papalit na lang ako ng inumin nila. Tapos magbibigay ng vitamins, Vitamin Pro yung ibibigay nating vitamins na yun. Alright. So, ayan yung lalagyan natin ng ng insulation foam. Ayan. Lalagyan ko na rin ng Vulcaseal yung iba na may butas para para pag tag-ulan hindi na tatagos yung tubig dito sa loob ng kulungan mga kanoypi. Saka hindi na rin mababasa yung insulation foam na ilalagay ko. Okay? Alright, yan yung mga ganap ngayon na trabaho natin na gagawin. Ayan mga kanoypi, i-drain ko muna yung yung mga tubig na nandito para malinisan yung kanilang painuman mga kanoypi.
I feel the gravity pull and it keeps me awake. I would rather be here lonely in space. I've made up my mind, I just wanna be free. I live my own life in a new galaxy. I wanna be weightless in the silence of the night sky. I wanna free fall into nothing at all. I'm taking the moment, starting all over. I wanna be free and live my own life in a new galaxy. I live my own life in a new galaxy.
Ayan, tapos na akong ano, mga kanoypi, naglinis sa kanilang painuman. So, ito yung ilalagay nating vitamins nila, mga kanoypi. Vitamin Pro na nakasashay lang. Naubusan kasi ako ng ano, yung 1 kilo.
I feel the gravity pull and it keeps me awake. I would rather be here, lonely in space. I've made up my mind, I just wanna be free. I live my own life in a new galaxy. I wanna be weightless in the silence of the night sky. I wanna free fall into nothing at all. I'm taking the moment, starting all over. I wanna be free and live my own life in a new galaxy.
Ayan mga kanoypi, magbigay tayo ng kunting pagkain nila. Dahil yung iba, wala na eh. Wala na silang pagkain yung iba. So yung binigay ko na pagkain, may sisical powder yon mga kanoypi. Right? Ngayon mga kanoypi, susukatin ko na yung tatabasin kong ano, insulation foam na ilalagay dito sa may yero para hindi mainit dito sa loob ng kulungan. Ito kasi yung project natin ngayong araw.
350. So ito na mga kanoypi, natabas ko na yung insulation foam. Ilalagay naman natin ngayon.
You said that you've been lonely, makes you cold as ice. Hard to get to know me, but better than the lies. No way I'd let you slip by. No way I'd let you say bye. You said there ain't no reason, but I sit here every day.
Ayan mga kanoypi, nakabit na natin yung isang area na yan. Ayos na. Dito naman tayo sa pangalawa, tapos pangatlo. Lalagyan natin lahat yan mga kanoypi para hindi masyadong mainit dito sa kulungan ng manok. Yan yung goal natin ngayon mga kanoypi, di ba? Alright. Bale, natapos na natin yung pangalawang linya mga kanoypi. Ayan, nakita nyo naman, yan yung pangalawa na nailagay ko na. Dito na tayo sa pangatlo. Medyo mahirap to kasi nakaharang itong itong mga manok. Ayan. Ang dami pang butas eh. Kailangan nating takpan yan. So kailangan natin magpatulong kay rin yan mga kanoypi na maglagay, mag-install dito ng insulation. So medyo maayos na, hindi na masyadong mainit mga kanoypi. At hopefully na magkasya pa yung insulation foam ko dito sa area na yan para matakpan lahat mga kanoypi. Right. So yan, umpisan muna namin mga kanoypi na installan dito sa kabila.
So nilalagyan ko na rin ng Vulcaseal mga kanoypi para ano.
You said that you've been lonely, makes you cold as ice. Hard to get to know me, the better than the lies. No way I'd let you slip by.
Ayan mga kanoypi, nakatapos ko lang mananghalian. Trabaho na naman tayo dito para matapos na agad. Kunti na lang mga kanoypi yung ilalagay natin na ano, na insulation. So ganyan yung kinalabasan niya. Dito maayos naman na yung pagkalagay mga kanoypi. Ayan. Dito hindi pa maayos kasi kulang pa yung alambre na nakalagay mga kanoypi. Ayusin na lang natin mamaya. At ang gagawin muna natin, ilalatag muna natin lahat ng ano, insulation dyan. Saka ako gagawa ng ano, maglalagay tayo ng alambre. Ayan. Yung trabaho natin ngayon. At least kahit papaano, nabawasan yung ano, yung init dito sa kulungan. Kahit kasi tumaas yung ano, yung bubong, mainit pa rin mga kanoypi. So buti ngayon nabawasan dahil yung nilagay nating insulation foam. Ayan. Medyo hindi masyadong nainitan yung ating mga manok. <laughs> Ayan mga kanoypi oh. Sa sobrang init, hinihingal yung aking mga alagang manok. Ayan. Nag-refill na rin tayo ng tubig nila eh. So tapusin ko muna mga kanoypi, update ko kayo mamaya. Ayan mga kanoypi, natapos ko rin yung pag-install ng insulation dito sa bubungan ng aking mga manok. Kulungan nila. Ayan mga kanoypi. Ganyan na yung kinalabasan. <laughs> Hindi na maayos dito banda eh. At dito, nagkulang na ng ano, ng insulation foam mga kanoypi. Dinagtungan ko na nga lang dito eh. Dito wala nang ano, wala nang makintab na parte niya. Yan. So kulang na talaga. Hanggang dyan lang.
Yung nalagyan mga kanoypi. Ayos na yan, basta ano, basta mabawasan yung init ng ano, init dito sa kulungan, okay na yon. Ang mahalaga. Ayan, marami ng itlog mga kanoypi. Ayan oh, kita nyo naman. Oh, apat-apat yung ano, itlog nila. Dito tatlo. Tatlo lang yan mga kanoypi na ano, manok. Dito apat na naman. Ayan. Dito hindi nangingitlog yung isa dito ah. Kulang sila ng isa. Dito tatlo. Sakto tatlo lang naman yan mga kanoypi. Ayan, dito tatlo din. So tatlo din, nahulog pa yung bulkasil. Ayan, tatlo rin dito. Ayan. Dito kompleto naman. Dito kulang ng isa mga kanoypi. Dito naman kompleto dito sa taas. Tatlo, tatlo. Tatlo, tatlo. Ay, ayos. Kompleto lahat mga kanoypi. Perfect sila dito sa ano, sa area na to. Nangitlog lahat yung aking mga alagang manok. Ayos mga kanoypi.
So, yan mga kanoypi, dito ko na naman tatapusin ang vlog. Thank you so much na naman dahil nanood na naman kayo sa pag-DIY natin dito sa kulungan ng aking mga alagang manok. Ayan, nakapag-install ako ng insulation foam. Ayan. Iwas sa matinding sikat ng araw, init ng panahon mga kanoypi. Yung aking mga alaga. Ayan. Successful kahit papano. So, wala munang shoutout ngayon dahil hindi pa ako nakapag-reply ng mga comment nyo. Once na na-replyan ko yung comment nyo mga kanoypi, sigurado yon shoutout na sa mga pangalan nyo. So, mag-comment na kayo sa mga gustong magpa-shoutout dyan para pag na-replyan, masha-shoutout ko na yung pangalan, yung mga pamilya nyo. Sa mga gusto nyong ipa-shoutout sa akin. Maraming maraming salamat sa suporta mga kanoypi. So, kita-kita na naman tayo bukas sa panibagong vlog. Stay safe lagi. I love you all and peace out.